So, andito na tayo sa loob ng bahay na pinatayo ng kapatid ko. Ayan. So, bagong-bago. Ngayon yung house blessing nila. Eh, maganda. Maganda rin yung pagkagawa. Ayan. Two-story yata to eh.
Iluluwa mo naman.
Ayan.
Muli kayo latad doy.
So,
Ikaw na nakita din na pandibalay?
ayan. Ne.
Ay, bigla mo, muli kayo latad dito ya.
Ay, Kino? Saan na yung girlfriend mo?
<laughs>
Saan? Ay, baka iba yung pakita mo sa akin. Magagalit ako.
Thank you, kuya.
Ah, ayan, ayan. So, andun yung akyatan. Ay, ito yung storage. Storage. Ano yan?
Atoy ngay malang.
Ito yung CR nila.
Ay, tawa. Mayat, mayat.
Ito yung storage.
Intan, nagkintas.
Dayta zero tagdang storage data.
Storage. Ayan.
Pantry storage.
Ayan.
Storage son.
Ayan, ginawa nilang storage yung silong ng bahay nila.
Mayat, mayat. Mayat ti kuana
So, tingnan natin sa taas. Ayan, kabuhay. So, umuwi sila dahil i-house blessing nila. So, paakyat tayo.
Nagpudot ang aso.
Akyat tayo. Ayan.
Ay, wala may tugtog ka tani.
Nyamot to, nag-design ata.
Akyat tayo dito sa second floor.
Nagpodot.
Ayan.
Podot.
Anong kwarto na?
So, may CR din dito, may CR sa baba. Magkatapat sila dito sa second floor. So ito may bintana. Kita mo rin yung mga kapitbahay. So ito yung guest room siguro nila, mga kabuhay.
Sayang, di minabutan.
At ito may veranda dito.
Mayat papa.
At least pwede kang magtambay dito pag magpahangin ka.
Agay, kento malatoy talaga.
So, ayan. So, ito yung
Ay, nalalawak kwarto na.
isang door, ay isang room. Ito.
Nalalawak kwarto na malo.
So, siguro nasa 5 by 5 itong room niya. Hindi pa nalagyan ng kama, mga kabuhay. Then, ito yung pangalawang room nila. Ito, may kama na. So, kasi kararating lang sila eh. 1 week pa lang sila. At ito, may veranda pa rin dito. So, magandang
Picture na datoy. Kani ba? Ipakita mo doon.
mag standby dito sa hapon. Kitang-kita mo yung overlooking dito, yung bundok. Ayan, kasi nandito nga sila sa taas, mga kabuhay. Mataas itong lugar nila. Compare, nakita nyo naman yung inakyatan namin doon. Eh, pagka sa ano, doon sa kalsada, eh talagang mataas to, mga kabuhay.
Tapos iti ni Ading.
Ito.
Ayan.
Ay, yan.
So,
Aan, tano. Maya.
ano ito, hindi pa naman nila naayos ito, na kumpleto yung gamit nila, kararating nga nila. Umuwi lang dahil gusto nilang magkaroon ng house blessing. So, uwi rin sila. Pababa na tayo, mga kabuhay. Ay, nakita natin sa taas yung room nila doon na may tatlong room, isang guest room saka dalawang rooms na para sa kanila. Ay, pare tatlo. So, ito. Pababa na tayo. So, ito sa sala nila, dito sa baba. Ayan. Ayan. So, dito yung pinaka-dining na nila. Mga kabuhay, dining, may bar. May bar din sila dito. Ayan, may bar.
Dagtoy manang yung kwarto nga may isa.
So,
Toy.
ayan, may kwarto. May kwarto rin pala dito sa baba. So, dito yung pinaka-kitchen na nila. Ayan.
Ay, amo mi di makas kami sa San Juan, awan kita awan yung lito.
So, ito yung room ng mag-asawa daw.
Iso may tadko yung sobre ta.
Mag-asawa.
Sobre.
Medyo maluwang din. Ewan ko kung ano dito sa labas. Ay, dito na yung labasan nila. Papunta doon sa labas. Ayan. Mga kabuhay. So, ito na. O, yan. Yan na. So, labasan na yan. Ayan. So, dito yung pinaka-kitchen nila. Maganda rin yung pagkagawa. Ayan. So, dito sa may bar, mayroong exit din dito. Papunta doon. Ewan ko kung anong nasa labas. Sa labasan na yata to, mga kabuhay. So, ayan yung bar nila. Ayan. So, kasi may bahay sila sa amin. Two-story rin. Kaso, siyempre, mas maluwang dito sa part ng hipag ko. Kaya nagpatayo sila dito. Ayan. Doon kasi sa amin, eh, medyo masikip. Ah?
Apay?
Ano yan?
Muna tawan mo ti picture ron.
Iti laburo pa dagiti pagikap ti plato ah.
Ikas sa balay.
Okay. Ay,
Kama.
oo nga, ayan. Cabinet nila.
So, ito, nakita na natin lahat yung buong bahay. Yung buong bahay.
Naluto na dito?
So,
Naluto na ta. Awan ti available na ni Jigwa.
ayan. So, mamaya-maya kakain tayo. May kumbo pa sa labas eh. So, makikinig pa tayo sa mga magagandang kanta nila. Maraming bisita pa sa labas. Ayan, mga kabuhay. So, nakita natin lahat ang paikot ng bahay nila. So, at least, napakaganda rin. Napakaganda rin. So, again, sa mga gustong, ano, gustong mamasyal dito sa part ng Agno, maluwang na yung daanan, maluwang na. So, again, please subscribe and watch all my post, videos para at least ma-update kayo lagi sa mga vlog ni Kabuhay Konsi. So again, sa ngalan ni Kabuhay Konsi, maraming salamat. God bless us all.